Okay guys, paano nga ba gumawa ng ginisang ginamos? Bagoong. Ayan. Magisa ng garlic hanggang sa bumango. And then, sa ginamos or sa bagoong, lagyan lang ng vinegar at konting asukal. So, ayan, halo-haloin hanggang sa mag-dry. Yan ang sekreto ng masarap na sawsawan. Pwede rin ulam, direkta. Pwede rin squeeze ng lime. Sa ganitong pamamaraan, ma-store natin ng matagalan dahil sa may vinegar siya at luto. Grabe, amoy niyo na ba? Ang bango niya. Kailangan na natin i-dry. Yan, malapit na. Siguro good enough na ito ang ating pinapakita sa inyo. Up to you na kung gaano ka-dry ang inyong gagawin. Pero sa puntong ito ay dito na tayo mag-e-end. Ito na ang pinaka the best na pamamaraan natin na pag-store ng ginamos. Pwede natin yan gawing sawsawan. Sawsawan sa isda, sawsawan sa pinirito, sinugba, sa pinakuluang mga gulay-gulay. Ayan. So, thank you again for joining us. Malakas ang amoy ng ating masarap na bagoong na hipon. Bye-bye and thank you again.